Yes! Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, welcome back sa aking channel mga guys. Ang ating gagawin ngayon ay bibisitahin ko ulit yung aking tanim na kamatis. Yes, tanim na kamatis. Andito yung anak ko, oh. Andito ako ngayon guys sa Eiffel. Eiffel ng Heimbach ito. Yan sa likuran ko, may makikita kayo doon na isang maliit na castle. So hindi niyo masyado makita kasi medyo malayo siya guys. So kung kayo hindi pa nakapag-subscribe sa akin guys, please subscribe my channel and leave a comment kung taga saan kayo. Please leave a comment where you came from and then hit the bell notification and like also. So let's go guys. We're going to the small garden or tribe house. So let's go, Chats, come here. So let's go. Oh, dahan-dahan. Ayan na. So buksan mo yung tribe house. Ito yung tribe house namin guys. Naguba na yung ano, nasira na yung ano, yung kasi pag malakas ang hangin, matagal na din kasi to, kaya ayan, nabasag. So two weeks or mahigit one month na din, hindi na naman ako nakadalaw dito guys. So ito ngayon ang hitsura ng aking garden dito guys. Uy, tingnan mo yung kamatis, dumaano na. Wala nang madaanan, nagharang na sa daanan. So, strawberry. Naghahanap ng strawberry si Bulilit. Ayan, I hope na, <gasps> ay, tingnan mo, bibi. Ang lalaki ng ano. Guck mal die Gurken. Ah, anong tawag nito? Gurken in, do, in English? Cucumber. Yeah, cucumber. So, hanap mo na daw siya ng uh, strawberry. Kaso wala na atang bunga eh. Hmm. Cute cucumber. <laughs> Gunahana na naman to. Ang laki na naman gunahonon. Wow! Tall!
Mama, ich bin mitten in den Weg. Ist das da gepflanzt?
Yeah. Ala, grabe as in.
Das ist schwarz und rot.
Ha? Ay, ang laki ng ano, zucchini guys. Tingnan niyo. Sobrang laki. Oh, the, ouch! Aray ko, sakita ba? Ang laki ng zucchini, oh. Dalawa, tapos meron pa doon. Ito ang maganda. Ang dami kong haharvestin na gurken or cucumber. Ay, ang ganda. Happy, happy ako ngayon kasi hindi pala niya hinarvest talaga, no? Parang ang laki, oh. Ito naman, oh.
Na ano na siya guys, naayos na siya.
Mama, da ist eine Spinne.
Wow naman! Grabe, ang daming bunga ng ating cucumber guys. Marami tayong ma-harvest ngayon.
Hitik.
Hitik na hitik sa bunga ang ating cucumber, ang ating mga pananim mga guys. At meron din naman tayong iilang sili na tanim na nabubuhay.
So ipakita ko ngayon sa inyo yung aking kamatis. Dito naman tayo sa ating kamatis, okay? Ayan, ang dami ng hinog. Asaan ba yan? Dito lang to sa aking garden, mga guys. Ayan yung kanyang bunga.
Da ist schön.
Super dami na ng hinog. Grabe.
Mama, da sind
Hala, halos hinog na siya lahat.
Ich hole die Tomaten.
Ayun, no? Wala akong masasabi sa tanim ko, kundi good gimak.
Mama, hol eine Tomate oder was?
Vartichats. Ay, ang dami na palang nahulog, oh. Mayroon pa rin palang dumadapa sa lupa.
Kann ich schon die Tomaten holen?
Vartichats. Ang cute nito, oh. Pungpong. Pungpong kaayo siya.
Pero bago natin yan harvestin, tanggalan muna natin ng dahon ng ating kamatis. Charan! Ayan na ang ating kamatis na wala ng masyadong dahon. Ay talaga namang napakaganda tingnan na pulang-pula na silang lahat at ang kikinis ng ating kamatis guys at hitik na hitik sa bunga talaga.
So, ang gagawin ko dyan, since marami, hindi ko naman din dito yan maibenta sa Germany. Ang gagawin ko is tomato sauce yan para meron tayong pang sauce, pagluto ng spaghetti or menudo at kung ano pa. So, tara na! Samahan niyo ako guys. Kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe guys sa akin, subscribe niyo naman ako guys. Thank you so much and leave a comment kung taga saan kayo. Dito tayo mag ano, tawag nito, unang mag-ipo ng ating kamatis. Yes. Ay, Diyos ko. Kahinog na ba ito lahat? Ay, isang pungpong. Ang galing, ah.
Ang sarap sa pakiramdam na mag-harvest sa sarili nating tanim, no? Kahit kaunti lang or ilang piraso lang ang tanim natin sa ating bakuran. Bali, ang tanim ko na yan guys ay dalawang puno lang na kamatis. Pero tingnan nyo naman ang bunga. Hitik na hitik talaga ang kanyang bunga sa dami-dami. At wala po yung abono guys at spray. one hundred percent bio tomatoes yan. Ito ang aking libangan dito sa Germany guys sa tuwing summer dito. Nagtatanim lang ako ng mga, mga gulay-gulay para mayroon namang magagawa at maaani pag kailangan ng anihin. So, tipid din naman pag ano, pag summer sa mga tomato or iba pang mga gulay, basta lang magtanim ng magtanim. Ang sarap sa pakiramdam mag ano, mag-harvest ng kamatis, ano, lalo na pag sarili nating tanim. So kailangan lang talaga natin dito guys sa Germany ay magsipag. Yes, magsipag. Kaya ayan, mayroon akong naani sa aking kasipagan, o di ba?
Nangatol ko eh.
Nangatol tuloy, paano ba naman mag-harvest ng kamatis, nagkapamubo-mubo pagka purol, kay bawang mag-harvest, nagpapurol-purol, kinahanglan dapat guys, pag mag-harvest kayo, ay nakakarsunis kayo guys, para hindi kayo dapawan, para dili magdapaw-dapaw ang inyong mga kapanitan. Huwag niyo akong tularan guys. Ayan, nagkati-kati tuloy ako ngayon. Pasensya na kayo ha, ang, ang salita ko ngayon ay halo-halo, Bisaya, Tagalog at iba pa. <laughs> Ay, halo-halo, na-miss ko tuloy kumain ng halo-halo, lalo pa ngayon ay mainit ang ating panahon ngayon. Mm, ayun, pinaikag yung isang pungpong na kamatis.
Ito din. Isang pungpong. May nasali akong green ah. Ay, ang cute ah. Puro hinog talaga.
May maitanong nga pala ako guys, kasi dalawang klaseng kamatis nung tinanim ko, yung pabilog at saka yung medyo pahaba ang kanyang porma. Ang about sa kamatis ba guys, magkaiba ba ang kanilang lasa sa bawat sort ng kamatis? Paki-comment sa baba guys kung nasulayan or na-try nyo nang kumain ng iba't ibang uh, uri ng kamatis guys, yung pabilog, pahaba at kung ano pa man, kasi hindi ko pa na-try. Ay nga pala nga, bakit nga ba ako nagtatanong? Bakit hindi na lang ako ang magta-try, no? Bakit hindi ko yan tikman na tanim ko na dalawang sort naman yan or dalawang uri ng kamatis ang tanim ko ngayon? Pero sige na guys, pa-comment na din para uh, malaman din natin kung nakatry na, nakatry na din kayong magtikim ng iba't ibang klase ng kamatis.
So, meron ako ditong dala. Ang lagayan para matransfer ko siya dito. Yung kasama ko, Laguna. Buti naman. Ay, Diyos ko. Para akong ano nito, mamiminta ng ano, kamatis. <laughs> I-deliver ko to sa bato. Bibenta ko. Ay.
Hirap pag tumanda, no? Sumasakit yung likod pag tumatayo. Mm, ayan, inisa-isa. Ayan, buti naman at binuhos mo na yan. Ayan, tuloy na tayo sa paggunting or sa paggupit ng ating kamatis, diba? So, sana'y nag-enjoy kayo guys sa ano, pagpanood dyan sa pag-harvest ko ng aking kamatis. Kahit puro lang ako dito, ano, kabulastugan ng mga sinasabi ko dito, di ba? Siyempre, okay lang naman din yan siguro sa inyo kasi maganda naman din ang tanawin, no, di ba? Pulang-pula, pulang-pula yung kamatis ko ngayon, kasing pula ng mga labi ninyo, mga girl. Mm, may patawa pang nalalaman ang babaeng ito eh. Mm, ayan na, hindi ko na kinaya sa baba guys. Kailangan ko nang tumayo kasi nahihirapan akits mag-ano, gupit ng kamatis natin kasi nagkanda sabit-sabit na siya sa mga tali ko. Kasi tinalian ko yung aking kamatis guys. Kung hindi ko yan tinalian ay ayan, wala na.
Humpay, humpay yan guys. Lulubog at lulubog yan sa lupa. Kaya tinalian ko na lang siya. Biruin mo ba naman yung kamatis na yan? Abot hanggang bubong. Mas matangkad pa sa nagtanim. Ay ano ba iyan? Kaya ayan na, pasensya na kayo kasi ang nagtatanim ay putot. Ah. Ay di bali ng putot, basta maganda naman ang ating kamatis at nakinis, kasing kinis na nagtatanim, ay charot. Oh my God, umungol yung aso ng aming kapitbahay, hindi sumang-ayon na makinis. Nakasing kinis na nagtatanim, ay nako naman, kamatis nga naman, kutis kamatis. Maiba nga pala tayo ng kwentuhan guys, naalala ko lang yung buhay ko dati dyan sa Pilipinas. Dito sa pagpaparmis, kami binubuhay ng aming mga magulang. Yes, gising ng maaga guys para tulungan yung aming mga parents mag-ano, magguna sa farm. Tapos mag, um, magguna, punta kami ng ano, maligo, dadaan kami sa sapa, doon kami maliligo. Tapos magbihis pagdating sa bahay, syempre kasi basa o diba. Tapos magmahaw, paghaman mamahaw, magpasok na sa school, punta na sa school, and then pagkahapon pag-uwi, ayan, mahapit mamiyabas or magdala ng sugnod, pang sugnod para may masugnod pag magsaing, o diba? O ayan, ihatid niya na muna daw doon sa baba kasi marami pa akong haharvestin. Mag-harvest pa ako ng zucchini at saka cucumber guys. So wag na muna kayong umalis dyan, di pa tayo tapos. Mm, ayan, lipat na tayo dito sa ating cucumber. Yes, yan yung aking tanim na cucumber guys. Marami din siyang bunga. Dati-rati ay uh, kaunti lang ang bunga niyan guys kasi nakadapa lang yan sa lupa. Pero nung nakita ko na medyo nasisira ang kanyang bunga kaya itinaas ko na lang. Eh, sa ano pa naman, wala akong pang ano, hindi ako naka-ready na pang ano talaga niya, katayan ba kumbaga niyan, makakapitan. Kaya nag ano na lang ako niyan, nag-improvise na lang ako para mapagapang ko siya sa taas. Wow! Pagmasdan nyo, pagmasdan nyo ang aking cucumber, di ba? Napakataba ng aking cucumber, guys. Talaga namang ano, napakalaki niya at ang haba-haba pa. O baka naman ibang iniisip nyo kung anong mahaba at malaki, hindi ganun ha. Pero alam nyo, ang cucumber na ito ay napakasarap kasi naka-harvest na ako nito noong una. Uh, pang ano na to, pangatlo na ata at na-harvest na tong cucumber na to. So napakasarap niya guys, talagang iba ang lasa talaga pag presko na harvest ng gulay or cucumber.
Matamis-tamis siya. Ginawa ko siyang salad guys kasama nung kamatis, tapos gumawa ako ng sariling sauce na pinang-sauce ko sa aking salad. At saka alam nyo ba, itong cucumber din na ito ay uh, masarap din siya pang palaman sa tinapay or yung kainin nyo lang ng walang ibang halo, yung parang kilawin nyo lang, napakasarap talaga guys, as in. So tapos na tayo sa ating uh, cucumber, dito naman tayo sa ating zucchini. Zucchini ang tawag nito dito sa Germany guys. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Pilipinas guys. Kayo na lang ang mag- mag-search sa Google. <laughs> Google. Oo nga, totoo. Hindi ko alam to sa ano sa tawag sa Pilipinas. Basta zucchini ang tawag niya dito sa amin. So, napakalaki din ito guys. Dalawang piraso na harvest ko dyan sa puno na yan. At bali, ang na-harvest ko lahat-lahat niyan ay tatlo ata or apat na zucchini. Talaga namang napakalaki. Yung zucchini na yan, hindi ko inakala na ano, gagapang siya dyan. Ang akala ko isang puno lang talaga na hindi gumagapang ang zucchini, pero gumapang siya eh. Kaya naano talaga ako, na-amaze ako sa mga pananim ko ngayon guys, kahit walang masyadong alaga.
Ayan na lahat ng ating na-harvest for today guys, kamatis, zucchini at saka cucumber. So ang ibang kamatis na isang bukag ay nandoon na sa baba, hinatid na. And hanggang sa susunod na video natin guys, pa-like, pa-share, and pa-leave comment guys, and pa-bell notification na din. Thank you, bye-bye!